So what's up mga kabindors? Panibagong araw, panibagong tuklas naman tayo mga kabindors sa kanilang pangunahing hanap buhay dito sa Barangay Poblacion sa Compostela, Davao de Oro. Tara't samahan mo ako mga kabindors at tuklasin natin ang kanilang kanya-kanyang hanap buhay ang ating mga katim bindors. Kaya ikaw, ano pang inaantay mo? Tara na dito sa Poblacion sa Compostela, Davao de Oro. Mabata ka man daw matigulang, may ngipon ka man daw way bagang, matambo ka man daw maniwang, imbitado ang tanan sa kanilang gamay tabo-tabuan. Dahil araw na Huwebes ngayon mga kabindors, asahan niyo po mga kabindors ang dami ng tao dito sa Barangay Poblacion mga kabindors. Dahil uh, dito po ang uh, sari-sari na mga negosyante na taga iba't ibang lugar na dumadayo dahil isa pong tabo ito mga kabindors. At saka asahan niyo mga kabindors, makikita din natin ang ating mga kaibigan dyan mga kabindors. Yan. Shout out po sa lahat ng mamamayan dito sa lungsod ng Compostela, Davao de Oro. Yan. Kaya ikaw, kung hindi ka man taga Compostela, Davao de Oro, punta ka na, bisitahin mo na ang kanilang market dito sa Compostela, Davao de Oro mga kabindors. Kay grabe ka-fresh ang kanilang uh, paninda mga kabindors. Uh, kitang-kita mo naman talaga kung gaano kasariwa mga kabindors ang kanilang uh, gulay mga kabindors. Kaya asahan nyo mga kabindors, punta na naman tayo doon sa ating mga kaibigan sa mga nagtitinda ng mga isda mga kabindors. Kaya tara, kita mo naman yan mga kabindors. Hop, kita itong kaibigan agad na si Rapi Arellano. Yan, shout out sa iyo mga kabindors. Number sixteen pa mga kabindors, oh. Yan po daw mga kabindors, Sweet sixteen, batang bata pa si Inday Teresita. Ayaw kumpiyansa kay basig mabuak ka ng imong pitakang gisipit-sipitan sa imong duha ka paa. Kaya shout out sa iyo, amigo. Bueno mga amigo, kita na naman natin ang isang ka-team binders natin na si Mike Brian Intis from Barangay Maparat, Compostela, Davao de Oro. Yan, kita nyo naman mga kabinders kung gaano talaga ka-high-tech ang ating mga ka-team binders. Habang tayo'y patuloy na maglalakbay mga kabinders, nakita na naman natin na si Kuya Bong at si Dong Andy. Yan, Andy Pilipi, shout out sa iyo mga kabinders. Wala pa sa pwesto, walop na serbisyo, Andy Pilipi. Yan, kita po natin si Boss Sammy, ang heartthrob ng Tabuan. Yan, shout out sa iyo Boss Sammy. Yan, kita kits doon. Yan po mga kabinders, habang po tayo uh, patuloy na naglalakad dito sa kanilang uh, public market mga kabinders. Dami po tayo mga fans nakikita mga kabinders, no? Ang ganda ng kanilang isda mga kabinders, kaya shout out sa mga taga Barangay Makupa. Yan. Yan po mga kabinders, habang po tayo patuloy na naglilibot sa kanilang public market. Ayan, shout out po kay P. Uh, Pilipi. Yan, kay Pidat Pilipi po mga kabinders, habang uh, tayo uh, nagpatuloy mga kabinders, nakita naman natin si Madam Yan Yan from Aparat. Yan, shout out kay Ing. Yan, kita po natin yung mga kaibigan natin mga kabinders dito sa public market mga kabinders. Yan, dami po nila oh. Yan oh.
Alias Waway ng Purok nuwebe, Compostela, Davao de Oro. Oy, nakita natin ang gwapo ng Purok nuwebe, si Saldi Libria. Yan, shout out po sa Libria family from Purok nuwebe, Compostela, Davao de Oro. Yan, ayan po mga kabindors, shout out na rin natin mga kabindors yung ating ibang kasamahan mga kabindors na, na si Dagol. Yan, shout out kay Dagol from Purok nuwebe, Compostela. Po mga kabindors, uh, tara, tuloy-tuloy tayo sa ating pag-iikot mga kabindors. Ay makikita na natin ang prinsip, prinsesa ng Basingan family na si Tutay Basingan. <laughs> Yan. Po mga kabindors, tuloy-tuloy lang ating paglalakad mga kabindors. Shout out kay Muntor at saka sa ating mga bagong subscribers and followers. Yan, kung gusto niyo naman ng uh, mga isda mga kabindors, punta na kayo dito sa kanilang uh, public market mga kabindors. Kita natin yung mga ating mga kaibigan dati mga kabindors at saka si Jesus, no? Basingan, no? Ang pangbato ni Joe Marlito Basingan from Tamya, Compostela, Davao de Oro. Shout out po sa ating kaibigan na si Libby Bintayaw. Yan, sa kanyang uh, sticker na hinihingi sa ating mga kabindors. Maraming salamat. God bless. Big shout out din sa ating kaibigan na si Junjun Arellano from Maputi, Compostela, Davao de Oro. Yan mga kabindors, let's go. Shout out na rin kay ma'am na humingi sa atin ng uh, sticker. Yan, maraming salamat and God bless you sa iyo, madam. Shout out na rin sa ating boss, sa lahat ng boss, si Boss Roy ng Tambuan. Yes, yan. Thank you. And shout out na rin kay Kambal. Yan, shout out sa iyo dyan. Shout out na rin natin ang ating kababata na si Dong Rinan Kadungog. At saka shout out na rin sa kanyang lahat ng mga tindero. At saka number one and only, si Gara-Gara. Yan, shout out sa iyo, Gara-Gara. Bisitahin niyo yung kanyang page, si Boy Gara-Gara. Yan po mga kabindors, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa ating mga video mga kabindors. Huwag niyong kalimutan mag-comment kung gusto mo pa-shoutout mga kabindors. At saka mga kabindors, uh, recommenda ko sa inyo mga kabindors dito kung gusto niyo ng manok, dito lang, punta lang kayo kay Tatong Kabanyag dito sa Barangay Poblacion, Compostela, Davao de Oro. Shoutout na rin sa ating bagong uh, subscriber dito sa Compostela, Davao de Oro. Yan po mga kabindors, habang po tayo uh, patuloy na maglalakad ay ang Team Vendors po ay nagugutom. Kaya tara, samahan nyo kami mga kabindors. Punta tayo sa mga kanilang isawan. Yan po mga kabindors, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na panonood sa ating uh, video mga kabindors. Sana huwag kayong magsawa ang suporta at subscribe ang ating YouTube channel at mag-comment na rin sa ating comment section kung ano yung gusto ninyong makita mga kabindors.
Maraming salamat at God bless you to all of Compostela, Davao de Oro. See you soon mga kabindors at abangan ninyo po ang ating pagbablog sa kanilang kabuhayan doon sa banana plantation mga kabindors. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mamamayan ng Compostela, Davao de Oro, and God bless you to all.